So yan mga ka-idol, good morning. So nabot na nga atong parcel mga ka-idol, nga atong gi-order. So kani di nga parcel mga ka-idol is equipment ni para sa atong pag-vlog mga ka-idol, no. So i-try na tog unboxing mga ka-idol kung legit pa jud ang seller nga atong na orderan mga ka-idol. So let's go. Mao kini mga ka-idol, oh. Yan. Try na to mga ka-idol og open mga ka-idol. Kung legit ba jud mga ka-idol, no. So ayan. So rebuild mga ka-idol. Ayan mga ka-idol. So ayan to mga ka-idol, oh. Ayan, antenna. Ayan. Dayon ang iyahang palupad-lupad mga ka-idol, ang iyahang drone. So, sa ni mga ka-idol kay takbaluan ni mga ka-idol sa pag-open. Sabi ay. Ayan mga ka-idol, oh. Ayan. So mo kini mga ka-idol, no. Og adunay battery mga ka-idol, extra nga battery. Og adunay ang iyahang sound paggamit mga ka-idol, no. Dason ara mga ka-idol, ang iyahang mga kuan mga ka-idol, ang iyahang mga freebies mga ka-idol. Then aduna siya extra nga palabad mga ka-idol. Yun, kani mga ka-idol, wali iyang mao ni ang kuan sa mga tuwerka mga ka-idol paggamit Phillips screw. Then adunay para sa charger. So, ayan mga ka-idol. So, i-try na nato ni gamiton mga ka-idol para atong magamit sa atong pag-vlog mga ka-idol. So, ayan. Testingan na to ni mga ka-idol. Thank you, thank you sa seller. Legit siya mga ka-idol. So, salamat, salamat. God bless sa tanan. Thank you, thank you. Bye-bye.